Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga, halika na. At habang ayan nakita nyo, nakasalang ang aking lutuin, nagluluto po ako ng paksiw na bangus. Ayan, yan po ang aking tanghalian namin, paksiw na bangus po na meron pong napakaraming sili na green, tapos suka, tapos luya, tapos sibuyas, ayan. Tapos sasawsaw ko yan sa bagoong. Tapos yung pinakasiling green, yun yung didikdikin ko dun sa may bagoong, sasawsaw ko sa konting kanin. Kaya konting rice na lang po ako. Ayan, pero masarap pa rin. Tapos syempre, hihimay-himay yung tinik, ano. Ang sarap kaya nung nangangasim na ako. At syempre, maasim yung suka. Syempre mga kalaki, eto na po. Ngayon pong alas 11 ng umaga, bago po tayo mag-lunch o kaya habang nagla-lunch ka, abay pakinggan mo na itong mga lucky numbers na tips na ibibigay ko sa'yo. Malay mo naman, ikaw pala ang mananalo ngayong araw na to. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Hindi na natin patatagalin. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, nako, nakakagigil, napakasarap talaga nung paksiw na bangus. Mamaya kakainin ko na yan. Promise ko yan sa... Wala na akong boses. <coughs> Promise ko po yan sa inyo. Ayan po mga kalaki, at syempre, ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 28, number 39, number 47, number 55, number 43, number 25, number 18, number 26, number 33, at number 41. Okay mga kalaki, at syempre ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number 31, number 35, number 12, number 26, number 28, number 17, number 6, at number 34. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 19, number 21, number 27, number 29, number 32, number 36, at number 8. At syempre mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky number 6. 6-digit lucky numbers 1 to 29 at 1 to 25. Ito na po, number 18, number 22, number 25, number 10, number 5, at number 6. At syempre mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin. Number 7, number 4, number 4, number 1, number 0, at number 2. Ayan po mga kalaki ang mga 6-digit lucky number 0 to 9. At syempre po, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad natin ay number 30, number 32, number 27, number 28, number 11. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito ngayon sa mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Ito po ay mga 642, 645, 649, 655, 658 mga kalaki kung saan naglalakihan po ang mga price. Siyempre, at bago po natin ibigay yan mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo, lalong-lalo po yung mga bago sa vlog namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, na meron pong 315,000 followers kami po yan. Ayan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na merong 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po mga kalaki. At syempre meron din po tayong TikTok, 417,000 followers po mga kalaki. Red Parunquin din po ang hahanapin. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po ang hahanapin na merong 16,300 followers. Yaan po, dyan po kayo magme-message, magko-comment at dapat po nakapollow kayo ha. Kung manghihingi kayo ng lucky numbers para pag nabasa ko po yan, abay, bibigyan ko kayo ng lucky numbers, ipiplex pa kita. Automatic friends na po tayo mga kalaki. Okay, so tandaan niyo po ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. At ito po ay sa mga interesado lang po na mabigyan po namin ng mga code sa bawat laban po nila sa loob po ng 3 months. Okay, kaya kung interesado ka sa mga code namin mga kalaki, eh dapat po mga kalaki ay tatawagan ko kayo o kaya tatawagan nyo muna ako para po makausap nyo ako na ang kausap nyo po ako po legit at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas at ito na po ang 642. Ang 642 6-digit lucky numbers mo ay number 37, number 14, number 17, number 23, number 29, at number 38. At ito naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 12, number 24, number 36, number 42, number 16, at number 7. At ito naman po ang 6-digit lucky number 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 31, number 33, number 20, number 5, number 15, at number 23. Ayan, at ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Kunin mo na. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 22, number 27, number 34, number 36, number 40, at number 41. At ito naman po ang 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Ang laki na ng price nito, mamaya tatayaan ko rin to. Ito na po mga kalaki, number 11, number 21, number 32, number 43, number 45, at number 16. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na po sa suki nyong outlet, pagkakain nyo at syempre po alagaan nyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo kay Maria P. San Vicente ng Bataan. Ayan. Hello po kay sa mga family San Vicente dyan, kay Maria P. Hello, maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin at sana po manalo po kayo. Nawa po ay manalo po tayo. Claim it, mananalo tayo. Claim it, mananalo tayo mga kalaki. Mapapabilang ka sa book of winner namin. Okay? So mga kalaki, ayan po at syempre sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may, ano to? Sa may Parañaque, Metro Manila. Hello po sa mga driver po dyan, ng jeepney driver at kahit bus driver dyan. Kamusta po kayo sa Metro Manila? Maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin. Pasensya na kahit iba na po ang aking boses. At syempre mga kalaki, ang gusto po namin ngayong Ber months, manalo, manalo, manalo tayo. Claim me at abangan niyo po ang aking birthday celebration. Pasasayahin ko po kayo mga kalaki. So good luck at ingat!